Alas yan pare ko eh.
Oh, alam mo, higop mo.
Dahan-dahan ang pagtulak.
Dahan lang, baka mamaya pati utak mo gugupit.
Wah.
<laughs>
Buhayin mo, huwag mo patayin. Ito, may pang-content na naman ako nito. Isang da, isang customer na nagbarbero na sarili.
Sama mo yung ano, sama mo yung kilikili mo, may buhok na oh.
Yan, galing.
<laughs>
Putang ina, pangal na pangal.
Kunin mo yung barbero, magaling eh. Oh. Magaling mangalbo.
Magaling pag pang sarili lang eh.
<laughs>
Sige, diretso lang.
Uy, gulat, may bayad yan.
Hindi, ayos lang yan. Libre na sa'yo yan, basta ikaw tumira na.
Hindi, bayaran niya yung sarili niya.
Dadahanin mo at baka masundot yung tainga mo. Yan.
Siguro may buhok.
Yan, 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 yan. Matatawa na naman si Fidel nito pagka nakita.
Hindi, pakita mo pati yung kilay, wala.
Hop. Ay putang ina, bakit pati tenga mo naman sinasama mo? Napakagaling na akong barbero nito. Ikaw, kuna mo, Jello. Para ma...
Sige, bisa mo.